Yan po, bagong taon na. Welcome 2025 na po. Dito mo nalagay. Ayan, naglalagay kami dito ng mga konti lang namang handa.
Eh, ano?
Mga simpleng handa lang. Lagyan mo na. Ano ba guys? Pupunta po tayo sa labas kasi ano, manonood tayo ng mga paputok. Ang mga mahiwagang paputok. Manonood tayo guys. Yan, pupunta tayo dito sa labas para panoorin natin ang mga paputok. Oh, ba, wala. Walang paputok. Yan guys, oh. Ito pong motor ng aking bayo at ng aking kapatid ay ipinasok dito sa likuran ng bahay namin kasi nga may paputok mamaya. Baka kasi ano siya eh. Magka-damage. Di ba? Wala pa palang 12. Lumabas ako guys. Akala ko maano na. Akala ko ano na, alas 12 na. Wala pa pala. Ano ba yan? Na-prank ako doon. Na-prank ako doon. Yung palang kapitbahay namin, nagpaputok. Yan guys, oh.
Ay, parison mo eh.
Ay, si Popot! Ano? Lili, si Popot! Si Popot! Hindi, kunin mo si Popot, natakot! Ah, kunin! Yun guys, natakot yung pusa ng aking anak. Itago mo si Mutmut doon. Natakot siya, takot siya sa paputok. Mga paputok. Anong oras na? Ilang minuto na lang? Ilang minuto na lang, yung kapatid ko. Nagbibideo din. <laughs> Naka-open ang yung ano. Ayan, guys. Wala pa naman? Wala pa. Ilang minuto pa? Ilang minuto pa lang bago mag-12.